Di ko kinakahiya na lumaki ako sa farm. Wala akong pake kung lumaki ako sa farm. Bakit? Ba't ko ikakahiya na lumaki ako sa farm? Ha? Ha? Ba't ko ikakahiya na lumaki ako sa farm? Ba't ko ikakahiya na yung bahay namin sa kalagitnaan ng palayan? Bakit? Ano ba nakakahiya sa palay? Bakit? Di ka ba kumakain ng kanin? Oh, saan ba galing yung kinakain mong kanin? Kung walang taga-farm, wala kayong kakainin. Tandaan nyo yan. Alam kong alam nyo yan. Kasi yung mga taga-farm, kahit sabihin nyo na, wala, hanggang dyan lang kayo. Bakit? Pag ang mga taga-farm, mabubuhay yan kahit hindi sila magbenta. Kahit hindi sila magbenta ng mga tinanim nila, tulad ng mga gulay, ng mga palay. O, yung palay, ano ba kung ano yung palay, ha? Yan yung bigas na sinasaing para maging kanin na kinakain mo. O pag kahit hindi sila magbenta, mabubuhay sila. Sino ang kawawa, di ba? Kung hindi sila magbebenta, di ba? Mabubuhay pa rin sila, may kakainin. Kaya huwag niyong nilalang lang ang mga taga-farm. Char.